Hi guys, good morning. Good morning sa inyong lahat guys. Ngayon pala ay July 29 na. July 29. So ngayon guys, ay i-share ko to sa inyo. I-share ko lang, pinapakita ko lang po sa inyo to guys, itong mga dahon-dahon. Siguro ano to guys, 5 or 6 na klaseng dahon. Ito ay nilinis ko muna ng mabuti. Pero malinis naman to kasi sa puno naman to, hindi naman to yung nalaglag sa lupa. Yan, ito guys, ang una ay ito ay guyabano. Siya, dahon siya ng guyabano. Yan, dahon ng guyabano. Meron tayong dahon ng mangga. Dahon ng mangga. Meron tayong dahon ng suha. Dahon ng mangga, ito sa suha naman. Ililinis ko muna ito mabuti. Meron tayong suha, sambong at kamyas, dahon ng atis at ano ba to? Ito to, guava ba? Yan. Ilang klase pala to siya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 siguro to na klase ng dahon. So, kung hindi nyo maitatanong guys, ang gagawin ko nito, iaano ko to siya guys, lilinisan ko mabuti. Tapos, ang unang sabaw nito, ay ilalaga ko siya. Ang unang sabaw nito, mineral ang isasabaw ko dahil ay aking iinumin. Pagkatapos nun guys, maglalagay uli ako ng marami, puno to, dahil naman po aking ipapaligo. So guys, ito po ay nakasanayan ko lang, hindi ko sinabing gayahin nyo guys, pero siguro may nakarelate sa akin ito, lalo na yung mga taga-probinsya, mga Bisaya. So ito lang po talaga nakasanayan ko. Dahil po medyo hindi naman masama yung ano ko, hindi ko naman sinabing as in masama ang pakiramdam ko. Yung ano lang ba, yung sa may ulo ko guys, parang feeling ko puno ng hangin siya. Kaya maliligo ako ng, papaligo ko to, iinitin ko siya sa tubig para medyo maligamgam. So yun po talaga yung nakasanayan ko. Pag masama ang pakiramdam ko guys, laging ganyan ang aking ginagawa. Ay. Saglit lang. So ito na yung last natin na hugas guys. Pang apat natin na hugas. Tsaka ko na sabawan ng mineral. So kung sino mang nakaka-relate itong ginagawa guys, ginagawa ko ngayon, please comment na lang kayo. Yan. So, inumin natin ito. Hindi ko po alam. Isa-isahin ko po sa inyo guys. <laughs> Magiging mahaba itong video ko. Kung ano ang benefits ng, babasahin ko yan sa pag-upload ko na to, anong benefits ng itong mga dahon-dahon na to, try natin i-search. Yan.
Ito, yan, last na banlaw sa mineral. Malinis tong kaldero natin guys ha, kaya nilulutuan kaya lang maitim-itim yan. Mahirap man kuskusin yan sa ano, kay mabutas. Yan, ito na yung last na banlaw natin. So magsasabaw na tayo nito ng mineral para sa ating iinumin. So ayun lang guys, no, yun yung share ko sa inyo ngayon. Dahil kasi guys, yung ito, yung dito ko, hindi ko alam ang kung anong naramdaman ko na masakit na siya, na parang puno ng hangin. Hindi naman masakit yung mga dito ko. Basta yung dito lang guys, parang nandito na sa gitna. Masarap siyang idiin-diin ng ganyan, no? Ayan, kaya maliligo po ako ng init. So yun lang guys, nakasanayan ko lang yun. Ganun lang talaga ang ginagawa ko sa tuwing ganito ang nararamdaman ko. So hindi ko naman sinasabing gayahan nyo guys. Depende na lang sa mga paniniwala ninyo guys, no? Eh, syempre ako nakasanayan ko kasi sa lola ko na ganun. Ganun ang ginagawa. Tapos yung mga bagong panganak, basta bagong bata, bagong silang na baby, inaano ng mga dahon-dahon. So, ayun ang nakasanayan lang. Kaya pinapakita <gasps> ko lang naman sa inyo guys. So, maraming salamat sa inyong panonood. Titignan ko, isi-search ko mamaya kung ano pala mga benefits ng mga dahon na yun. So, yun lang. Maraming maraming salamat. Pati yung kapitbahay namin dito, yun din ang tinuro niya sa akin. Kasi nga, yun nga yung kanya ding nakasanayan na ang kanyang mga anak sa tuwing may trangkaso, may lagnat, ganun din ang ginagawa. So, gumagaling naman. Depende na lang talaga sa paniniwala guys, no? So, yun lang. Maraming maraming salamat. Bye-bye. So, ayan. Hi guys. Time check tayo ngayon, no? Alas 3 na pala. So, anong oras ba ako naligo ko ganyan yung nag-vlog ako? Mga 11 ata or 12 yung nag-vlog ako ng about sa mga dahon-dahon. So, isi-share ko lang guys, no? Nung pinaligo ko na yung mga dahon na yun, linagyan ko ng konting asin. So, ngayon, ano ata yun guys, magto-12 pala. Pagkatapos ko talagang maligo guys, antok na antok ako. Super antok ako guys. Tapos, nakatulog nga ako na may ano pa yung ano ko eh, may tuwalya pa yung buhok ko. Tuloy-tuloy talaga ang tulog ko hanggang ngayon. Pagigising ko lang talaga. Pero nandito pa oh. Tiniis ko lang yung lasa nito guys, yung sinasabi kong iinom ko. Yung lasa niya na ano, mapait-pait talaga siya. Pero tiniis ko lang, iniinom ko pa rin siya kasi mga herbal naman yan eh. Mga dahon-dahon lang naman yan. At saka malinis naman yun. So ayun na nga, sarap ng tulog ko siguro guys, no. Kaya siguro ano, kasi ngayon wala na eh, okay na siya, wala na kung ano. Siguro kulang sa tulog yun. Dahil so, walang puyat, siguro kulang sa tulog kasi madalas nag 11 to 12 na ako natutulog. Tapos hindi pa ako nakakatulog ng maayos. Dahil ano nga, parang minsan parang sumusumpong talaga yung ano yung ano ko, yung nararamdaman ko dati ba na hindi ako makatulog ng maayos. Yung utak ko kahit anong anong pumapasok, sumusumpong siya. Kaya yun, nakatulog talaga ako at sarap talaga ng tulog ko guys. Tapos ngayon, wala na siya, okay na siya sa awa ng Diyos. Wala na yung naramdaman kung ano. Nagiging okay nga talaga ako pag mga, sa totoo lang guys, share ko lang ha. Pag ako sinisipon, Hindi ako kagaya ng iba na inom kaagad ng mga gamot-gamot dyan, inom ka music, kung ano-ano ang iniinom. Ako guys, hindi po ganun. Ang mas linalagay ko, kumukuha ko ng dahon ng atis, lalagyan ko yan ng Efficascent, tapos iano ko muna siya, yung igaganyan, itatapal ko dito, itatapal ko dito, yung ilong ko, tinutusukan ko ng atis. Yun, gumagaling naman yung sipon ko sa ganun. Pag inuubo naman ako guys, hindi rin ako basta-basta na umiinom ng mga ano-ano pang mga iniinom dyan, mga ano pang iniinom sa pang-ubo, mga Robitussin, mga Solmux, hindi rin ako basta-basta umiinom ng ganun. Ang ginagawa ko naman, kumukuha lang ako ng kalamansi, 8 piraso, tapos Snober. Bababad ko yan siya sa maligamgam na tubig, yun yung ginagawa ko. At saka nagkikindi ako ng luya. Kinikindi ko yung luya, tapos umiinom ako palagi ng maligam. Ganun ako guys eh. Yun, sa awa ng Diyos. Ayan guys, share ko lang yun at maraming maraming salamat sa inyong panonood ng aking video. Siguro sa ano talaga yun, eh, sa panay puyat to, kaya buti wala na. Kaya parang hassle kasi na wala ka mga ibang naramdaman na sakit sa katawan mo. Pero yun dito, parang puno ng hangin yung mga dito. Yun, okay na siya. So yun guys, maraming salamat sa inyong panonood, sa aking mga members ng aking channel, Team Survivors, maraming salamat. Organic viewers, silent viewers, subscribers, at sa hindi pa nakapag-subscribe, i-click nyo na po ang bell button. Tapos ayun, ano pa bang sasabihin ko na nawala ako sa ano ko. Ayun pala guys, don't skip ads po pag may mga ads po kayong, yun lang, basta don't skip ads po. <laughs> Bye-bye, salamat. So, hi guys! Magandang gabi sa lahat. Ngayon pala guys, no, ay August 5 na. So, ang in-upload kong video ay super late na po talaga dahil medyo nabibisi talaga ako guys nitong mga linggo na ito. So, late upload na talaga to guys. So, ayun guys, hindi ko na sinearch siya kung ano ang mga benefits ng mga dahon na aking pinaligo dahil po as magiging mahaba na po ang video natin. So, sa mga gusto makaalam guys, search nyo lang rin, tanong nyo lang <laughs> rin kay paring Google. <laughs> So yun guys ha, maraming salamat po sa panonood nyo palagi sa aking video. Sa ulitin po, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng aking mga subscribers, silent viewers, organic member ng aking channel guys. Kasi kung wala kayo guys, wala din ako dito guys. Maraming salamat sa inyong tiwala, lalong-lalo na sa aking mga members talaga. So, Team Survivors, Team Nisnoy, Sir Nisnoy, maraming maraming salamat po. Idol EB, ayan. Salamat po talaga sa inyong lahat. So, hanggang dito na lang ang aking video guys. Maraming maraming salamat sa ulitin. Please naman po, don't skip ads para makaipon ng revenue si Florenda's Vlog. Yun lang po, bye-bye!